Good day sa inyo. May mga nagtatanong, pwede ba nating paggamitin ng cellphone, iPad, tablet o TV ang ating mga anak? Ang sabi ng mga developmental pediatrician, between 0 to 3 years old, kung pwede sana, ay wala muna nitong mga electronic gadgets na ito. Kasi napansin nila na baka ito makaapekto sa pag-delay ng kanilang pagsasalita. Pero after 3 years old, pwede na natin silang paggamitin itong mga iPad, cellphone, TV, pero mga 1 to 2 hours a day lang. At kung pwede ay may supervision ng mga matatanda kung talagang gusto natin silang turuan. Kasi nga gusto natin maturuan na yung ating mga anak bago pa lang pumasok sa school. Wag na yung school ang hintayin natin na magturo sa kanila dahil between 0 to 3 years old, marami na silang maa-absorb sa kanilang brain. Pagdating naman sa paglalaro, mas maganda sa kanila ay yung mga physical na paglalaro tulad ng mga habulan, taguan, bring me this. Mas gusto ito ng mga pediatrician na ganitong mga klaseng paglalaro ang nakasama ang mga may edad. Yung mga gadgets nga kasi ay baka makadelay sa kanilang pagsasalita. So sana po bigyan natin ng oras ang ating mga babies habang sila ay lumalaki para sila ay maging matalino. Maraming salamat po.